Ayan guys, kain tayo ng mangga. Wala na to kuro kutsilyo. Diretsuhan to, kumpleto pa naman ngipin ko. La. Talaga. Dahil hindi mo mabiro si Kuya Andy kasi sabi mo, ibinta mo eh. Sabi niya natin to, sabi niya.
Kasi kaysa maglaglagan lang naman.
Mm.
Baka pabayaan niya nga yung malaglag ah. Kasi naglalaglagan na nga yung iba eh. Naman natatanggal.
Tama.
Sayang naman.
Galit na ang mga langgam sa atin.
Sabi na.
Dahil ko sa'yo.
Mm.
Ay, oh.
Mm.
Dati nga, ang dami niyang punong yan eh.
Mm.
Pinatay ko na iba niyan eh, pa eh, oh.
Mangga?
Oo.
Sayang.
Saan? Huwag mo patayin.
Ha? Ay, so baka makakanlong? Eh, baka kasi makakanlong.
Natatabunan din ng ano, no.
Meron pa daw.
Wala, namatay na ba kuya yung yung tawag doon, lemon? Ano yung
Sabi. Ano?
sunkist yan?
O, kahit.
Kahel? Lagi ko yan naakyat noon.
Yan.
Mm
Ay, eh, kaya siguro ka namatay na puno.
Hindi, uy, noon pa noon, tagal, tagal na yun, kuya.
Yung pala, i- in- inakyat mo pala.
Na, 2020, dai? 2021.
Iba yata.
2021 pa.
Matay lang kasi yan, yung ganyan puno. Masama yung mapagbabati eh.
Tsaka, at tsaka, ni, at tsaka ano, pag kumuha ako, kunti lang.
Namamatay? Oo. Mamatay na. Yung nasa tabing bahay ko dati may ganyan eh.
Dami ka kung kagat. Akyat ako dyan. Pero yung views tayo, mataas.
Napaglihahan pa yung nasa tabing bahay ay patay.
Mhm.
Patay yung puno.
Hindi naman ako naglilihi.
Oo. Ang malambot mo. Malambot eh. Ayun na. Yeah.
Mm!
Yeah. Pag nahanginan na, tapos kung ba yun?
Hmm.
Ang papunta sa kanila eh.
Grabe talaga.
Grabe ang hirap.
Mm.
Sabi ko ito yung araw-araw na nilalakad ko papuntang school.
Hoy, Pang!
Bukid siya, bukid.
Bukid talaga.
May mga kabatuhan pa.
Abi, abi mo, mas mabuti na lang yung ngayon may daanan. Dati walang daanan ng tricycle doon. Yung alam mo yung parang ano lang talaga.
Dinaanan ng tao lang.
Sino nagkatira doon?
Oo. Wala naman nakatira dati.
Di bumalik kayo doon?
Bilang lang ta bahay, apat lang atang bahay dun eh.
Hindi, umalis na nga sila doon eh.
Sino? Sino nanay mo?
Oo.
Di saan sila karon?
Dito na sa proper. Mas, mas maano, mas ma, ah, malapit sa palengke.
Malapit sa palengke na sila eh.
Basta, mas, mas madali.
Mas madali.
Mm-mm. Kaya nga,
Ay, sino itong nilipatan nila to?
sa lupa man yung lula ko.
Layo. Kung magsisilang ka, malayo pa sa silang.
Abaw.
Tayo gid eh.
Napunta pa sa, ma, siguro maabot ng, maabot pa ng Tagaytay eh.
Doon ako pinanganak. Mhm. Oh, tapos sabihin mo kung yung mahirap yung pinagdaanan mo, mas hirap pa yung akin. Kasi yung bahay namin, alam mo, sa tuktok pa.
Grabe ko.
Tapos doon kami.
Hindi pa nga napuntahan yung bahay nila kay
Di, di pa nga siya nagpunta eh.
taas pa eh. Puro bato. Sabi ko, eh, hindi ko kaya dito ah.
Para pa lang doon sa, sa ano, sa lugar nila mama.
Kuya, wag mo patayin yan!
Ano yan? Buga ko ah.
Lagi niya yan hinaharbisan, kuya, eh. Pag tumubo na yung bu, ano.
Ano yan? Ay, dapat pala ako nagtatanong ko.
Ay, video ako niyan na madaming dahon eh. Yung mga dati-dati natin, te.
Oo nga. Hindi, pag tag-ulan, tutubo yan.
Alam sa tagulan. Ay, nandiyan ni Balbe ang ganda. Pinutol ko lahat yan. Kakandong masyado.
Sayang.
Ah, oo. Ayaw ni kuya yung ano, madilim.
Balbe ang taas na noon.
Pinunta namin yung ilog nila. Sabi, dagat.
Eh,
<laughs> ilog pala. Ang itim.
Ang ano yon suba.
Suba nga.
Alam mo yung suba, te?
Sabi niya dagat, papunta sila sa dagat. Di.
Papunta ng dagat talaga yon.
Exciting naman ako, sabi ko sa dagat, ay makakaligo na ako dagat. Punta doon sapa, mas matindi pa sa sapa namin.
Kita mong may talaba doon?
walang gaanong tubig ang sapa ngayon. Sa amin nga rin, walang
May talaba eh.
Ma- mainit na, ma- mainit din naman yung tubig.
tubig.
Sabi ko, doon na lang tayo bibili ng ano, ng ng alak o kaya may mabilihin.
Walang ano sila.
Tapos sabi ko, saan tayo bibili dito eh?
Na.
Ah.
Harvest na talaga naman ito. Ilan ba? Tagal na naman namin bumalik dito.
Oo nga eh.
Hmm? Hindi, ibenta ko to. Ibenta ko si Edna.
Kita.
Napakainit ah.
Kainin niya lahat ng mga bagtos balay. Damo na ko.
Napakainit na.
Damo inutanan.
Damo taga damo taga damo taga kaon.
Wag mo eh, ano. Huwag lang ito.
Ay na lang yung vitamin C yung mga lawas nila.
Oh my God! Ang sakit niya ng ha?
Ah! Mangga pa mo.
Bumalik dito sila, nanay, ano?
Yun, ang mangga.
Baka pag nasira na lang.
Ayan, mga kasama.
Tatanim na yun dyan.
Kasi mainit ngayon eh.
May-ari, guys.
Baka mainit, baka, baka naiinitan din.
Yun ang mangga, oh, mangga, oh, yun. Ang dami. Tinamad na ako. Dito dalawa.
Ang sakit! Oh my God!
Bakit?
Ang sakit niya mga agat!
Kagat ka?
Hindi, ang dami niya talaga dito, oh. Parang nag-ano sila, nawa, nawasak yung bahay niya.
Lalo yung bahay.
Nasira.
Nabulabog.
Oo.
Nasira.
Ayan, oh. Naragdag kasi.
Nasira ang bahay.
Dapat tanggalin yung cover niya. Hmm. Oh my God.